Balita naman sa ibayong dagat, isang drone ng Russia ang sumira sa isang apartment building sa Sumy, Ukraine, kung saan anim ang nasawi at siyam ang nasugatan. Sumabog ang drone siya sa he- na Shahed at winasak ang isang bahagi ng gusali at mga bintana nagdulot ng matinding pinsala. Ayon sa Sumy Regional Administration, apat ang nailigtas mula sa guho kabilang ang isang bata na nasugatan at mahigit isandaan at dalawampung residente ang inilikas. Marami na ang napilitang lumikas mula sa mga lugar na malapit sa one thousand kilometers frontline kung saan matinding depensa ang ginagawa ng Ukraine laban sa mas malaking puwersa ng Russia. Ayon kay Andrii Yermak, pinuno ng Presidential Office ng Ukraine, mas pinalakas na ngayon ng Russia ang kanilang Shahed drones na may dalang ninety kilos ng pampasabog at mga piraso ng metal upang mas marami ang masaktan o mapatay. Bukod sa Sumy at Donetsk, binomba rin ng Russia ang Odessa gamit ang mahigit eighty drones kung saan nadamay ang isang ospital at dalawang gusali.